Smoke 'em if you got 'em, 'cause they're not gonna last.
Isang makasaysayang araw sa inyong lahat. Ako si Georgina, ang presidente ng Kabataan Tungo sa Kaunlaran ng Kasaysayan.
At ako naman si Jackie De Palac, vice-presidente ng Kabataan Tungo sa Kaunlaran ng Kasaysayan.
At narito kami upang ipakita sa inyo ang Food Bazaar!
Food Bazaar!
So, kitang-kita naman natin na sobrang crowded na dito sa court. And maraming consumers yung pumupunta dito from different sections. So, ang aming unang shop na uunahin ay ang Sweet Surrender mula sa Nine Carnation. Tara!
Ayan, so habang naghihintay kami sa pila, meron silang photo booth. So, trinay namin yun ni Lynette. And meron din silang IG account na nandun nakapost yung mga pictures nila.
Susubo o susuko?
Susubo o susuko?
Narito naman kami sa
Sweet Surrender! Narito naman kami para mag-interview ng ilang mga students natin consumers. So, meron tayong first customer na interviewin. What's your name po?
Juliana.
Okay, so Juliana, what is your favorite product na natikman dito sa bazaar?
Yung Graham Balls.
Bakit po?
Masarap yung ano niya, lasa.
Okay, thank you po.
Titikman naman namin ang Kapitan
So, ayun, nakakuha na po tayo ng Slurpee natin mula sa Sweet Save Serve pala.
Yeah.
Sweet Serve Slurpee.
Lasang Royal. <laughs> So, ayun, nakatikim na kami ng each drink ng each sections, drinks or refreshments team. And okay naman yung lasa niya for its price. Nice, di ba? <laughs> So, nandito kami ngayon sa room ng Rizal. Pakita mo sila!
Ay, pakita ah.
So, meron tayo nandito si Bea and siya yung Lisa. Okay, sa natural.
Oo.
So, ano masasabi mo sa product nila?
Masarap naman. Oo.
Okay naman yung
And yung serving, okay rin naman. Worth it. Ano, medyo slow lang kasi marami ng tao and hectic na rin. Yung price, okay naman, very affordable. Overall, okay naman. Kaso nga lang, hindi lang talaga na-meet yung, ano tawag dito, yung demand sa supply.
Kasama ko ngayon si Mamara and kakainin niya. <laughs> Tinitikman niya ngayon yung potatoes.
Sarap ah. Sarap!
Oo, sarap daw.
Ah, perfect na joke lang. <laughs> Hindi ko pa alam.
Nakain po nila ngayon is yung popcorn mula sa Paparazzi. At dito na nagtatapos ang aming Food Bazaar vlog. Sana nag-enjoy kayo dahil nag-enjoy kami. Yun lang. Maraming salamat sa panonood.